Oh, Mama, meron na tayong family calendar. Ayan, Ma, oh, meron na tayong family <laughs> 2025 calendar. What's up mga kalumlum? Welcome back sa aming channel, lumagavlog. It's me, Arcely. And dalawa kami sa channel na ito, me and my partner in vlog, yung Matrix. And sana panoorin nyo ang video vlog na ito dahil sa video na ito ako ay gagawa ng DIY 2025 calendar. So tara mga kalumlum, samahan nyo akong gumawa ng 2025 calendar. Let's go! For today's vlog, ako ay gagawa ng DIY 2025 calendar. So ang gagamitin kong application, itong Photoscape. At dito ko ipiprint yung template ng 2025 calendar. Buksan ko lang itong print. Ayan, so ito ay, kung magtatanong kayo mga kalumlum kung anong application ito, ito ay Photoscape. Pwede nyong i-download. Ayan, so click lang natin yung print. And then mag-a-add ako ng template. Ayan, naka-ready na yung ating template dito. So, i-add lang natin yung mga pic template. Ayan. And then, open. So, yan yung ating template mga kalumlum. So, naka-auto-rotate. Kasi pag ganyan ay, ano yan, maliit. Kailangan naka-auto-rotate. Oo. Ayan, so check natin yung calendar. Ito ay yung January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, and December. Ayan. So, complete ang ating template. At ito ay ipiprint ko sa short na bond paper. So, bali magpiprint na tayo mga kalumlum. Ang gamit ko ay short bond paper. So, check muna natin yung print setup and then yung properties. Ayan, naka-letter.
Letter, short yan mga kalumlum. And then lagay natin sa plain paper, tapos dito sa high. Ayan. And then okay. Okay. Then print. Print all the pages. Print. Nauna pala yung December. <laughs> Yung December yung unang na-print. Ang ganda. Okay, ayan. So, ito na yung na-print natin na calendar. Ayan, so ang ganda. Oh, ito na yung na-print ko na calendar. So, meron na tayong sariling DIY 2025 calendar. So, ito ay lalagyan ko ng picture namin. Bali, meron na rin pala akong ginawa noon na dati pang DIY na calendar. Ito ay yung 2023 our family calendar. Ayan. So, ito ay papalitan ko na lang nitong bago nating 2025 na calendar. So, dyan natin yan ilalagay. At hindi na ako magpiprint ng aming family picture. Piprint ulit ako ng panibagong calendar at dito ko naman ilalagay. Ang gagamitin ko naman na bond paper ay A4 size. So, dalawang print dito. Ito yung January, February. Ayan. So, ang gagawin ko dito ay lalagyan ko ng another row. So, dalawang row mga kalumlum. Yan, 2 row and 1 column. So, magpiprint na ulit tayo. Ayan, so papalitan natin ng A4 size. Tapos, naka-plain paper and then high ulit. And then, okay. Okay, ayan.
At print na ulit natin. Yan. Yan mga kalumlum. Natapos na natin i-print. Ayan, so ito ay hahatiin ko. So, ito na pala yung kinat ko kanina mga kalumlum na calendar. At kagabi ay print ko ito. Isang buong bond paper nga pala ito na A4 size. Tapos hinati ko sa dalawa. At dalawa yung aking gagawin na calendar. Ito yung medium. At ito naman yung malaki. Malaki ng konti. Ito pala ay short na bond paper. At ito naman yung A4 size na pinaghati ko. So, hindi na pala ako nag-print dahil ito pala ay gumawa na rin ako before ng DIY calendar. Year 2022 pa ito. So, hindi na ako nag-print ng panibagong picture at ito ay ikakabit ko na lang dito. At dito pala ay ginamitan ko siya ng button. Ayan mga kalumlum, ito. Ayan. Pwede rin namang stapler. Ayan. So, ito pala yung aking ginamit. Ito ang kanyang itsura. Ayan. So, meron itong nabibili sa online. Tapos, dito naman ay, ayan yung butas na yan. Ayan. Linagyan ko din siya ng eyelet. At syempre, binutasan natin gamit ang puncher. Tapos, itong metal, ayan o. Eyelet ang ginamit ko dyan. At ganito pala yan mga kalumlum. Ayan, ito yung eyelet na ginamit ko.
Kumakanta yung aso namin. <laughs> Dito pala sa malaki ay di na rin ako nag-print ng picture na aking ilalagay dahil meron na rin akong <laughs> ginawa noon at ito ay 2023 mga KaLumLum. So alisin ko na lang ito at ipapalit ko itong bagong print na 2025 calendar. Dati pa noon ay gumagawa na ako ng mga DIY na calendar, tapos meron din nagpapagawa at nag-order sa akin. Ilalagay ko na itong print natin na template calendar. At yung panahon ngayon ay makulimlim dahil sa shearline. Maulan pala mga KaLumLum. Ayan, so maulan. Alis ko na rin pala yung dating nakalagay dito na button. I-check muna natin kung tama yung pakasunod-sunod nitong buwan. Ayan. So, tama naman. Lalagyan ko na lang ng stapler. Wala nga pala akong mahaba na long arm stapler. Kaya ito na lang na maikli. Sa gitna ay lalagyan ko ng stapler. Ayan. So, nalagyan ko na ng stapler. Tapos, ididikit ko na dito. Gagamitan ko na lang nitong double side tape. Pwede rin namang glue gun at yung nano tape. Kung wala kayong double side tape, pwedeng glue gun. Double sided tape ang aking gagamitin. So, ididikit ko na itong calendar. Okay, yan. Pwede na yan mga KaLumLum. Okay na. O, diba nakatipid tayo? Ka-recycle pa tayo ng calendar. Ayan, sa mga baguhan po dito sa aming channel, lumagavlog, subscribe na po kayo. Search nyo lang po dito sa YouTube and then subscribe at click nyo na rin ang notification bell para updated sa mga pag may latest upload video kami. Ayan, naka-notify. At dito naman pala sa picture mga KaLumLum, hindi nag-fade yung picture kasi pinatungan ko siya ng photo top.
Pero kung ang gamit nyo na ink ay pigment ink, kahit wag nyo nang lagyan ng photo top, hindi na yan mag-fade yung kulay. Pero dye ink kasi yung ginamit ko, kaya pinatungan ko ng photo top. Ayan, so ito na yung ating finished recycled DIY calendar. Next, ito naman yung aking gagawin sa malaki. At ito ay akin ang aalisin. Tatanggalin ko na rin ito. Gagamitan ko ng ganito para maalis. Ay, napunit. Napunit. Lalagyan ko na lang ng tape dahil napunit nung tinanggal ko itong button. Cycle lang tayo mga kalumlum. Sana habang pinapanood nyo ito ay meron kayong <laughs> natutunan na idea sa akin. So, kung gusto nyo magkaroon ng sariling calendar, mag-print na lang kayo kung meron naman kayo dyan printer. Yan, so print nyo na lang. Tapos mag-download na lang kayo ng template. Glossy pala ito mga kalumlum. I mean, nilagyan ko ng glossy photo top. Ito ay bubutasan ko dito. Ang gagamitin ko ay itong lalagyan ko ng ganito, ng button. Ayan, bubutasan na muna natin gamit ng puncher. Dito mga kalumlum ay hindi ko ginamitan ng stapler dahil ang gagamitin ko nga pala ay button. Ayan, so nabutasan ko na. Ito naman yung aking gagamitin. Yung kanina ay stapler lang yung aking ginamit. Ayan, so ilalagay ko lang dito. Tapos yung kabilang side, dito ko naman ilalagay sa likod. At itong isa ay dito naman sa kabilang side. Ito naman ay sa ilalim ko ilalagay. At pagkatapos ito ay pupukpukin ko ng martilyo mga kalumlum.
Ginagawa mo.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
So, meron na tayong 2025 DIY calendar. Ito na yung aking finished product na DIY 2025 calendar. At ito naman yung aming family 2025 DIY calendar. Gumawa ulit ako ng isa pang calendar mga kalumlum. At meron ako nitong pagbibigyan. Ayan mga kalumlum, gumawa ulit ako ng isa pang calendar. Ang ginawa ko ditong design ay Bible verse na lang. Ito ay Bible verse 2025 calendar. Tapos ito naman yung aming Lumagavlog 2025 calendar. Hindi na ako nag-print ng design picture. At linagyan ko na lang nitong template na bago. Ganun din itong aming family calendar. Ayan po. Ayan. That's it for today's vlog mga kalumlum. Sana nag-enjoy po kayo. At kung ikaw man ay nag-enjoy, please give us a thumbs up. Tapos kung ikaw man ay bago dito sa aming channel, subscribe ka na mga kalumlum. At sa aking partner in vlog na si Yumitrix, shout out. At kay Hector Guapo, shout out. Sa aming mga silent viewers and subscribers, thank you for watching. Magkita-kits tayo sa aming next vlog. Bye mga kalumlum! Papakita natin kay Mother itong ginawa natin na 2025 DIY calendar. <laughs> Oh, Mama, meron na tayong family calendar. Ayan ma, oh, meron na tayong family <laughs> 2025 calendar. Request mo. Yan ma, so anong masasabi mo sa ating family calendar?
Whatever you do, do it for the glory of God. 1 Corinthians 10:31.